Ang pagiging OFW ay hindi madali at kadalasan ay kinakailangan nilang magsakripisyo ng maraming bagay. Kaya naman, narito ang isang motivational na mensahe para sa mga OFW na nagpupunyagi sa ibang bansa. Mahalaga ang bawat sakripisyo na iyong ginagawa bilang isang OFW sapagkat ito ay isang patunay ng iyong tunay na pagmamahal sa iyong pamilya. Hindi biro ang malayo ka sa kanila, ngunit dahil sa iyong sakripisyo, maaari kang magbigay ng magandang kinabukasan para sa kanila. Ang iyong trabaho ay hindi lamang pagtatrabaho, kundi isang misyon upang matulungan ang iyong pamilya sa kanilang pangangailangan. Tandaan na hindi hadlang ang distansya para magmahal. Ang iyong sakripisyo ay isang gawain ng pag-ibig at pagpapahalaga sa iyong pamilya. Patuloy mong isapuso ang pangarap na iyong pinapangarap at isakripisyo ang mga bagay na kinakailangan upang maabot ito. Ang mga hirap at pagod ay pagsasanay para sa iyong lakas at determinasyon. Sa bawat araw na iyong kinakaharap, laging tandaan na may mga taong nagmamahal at nagdarasal para sa iyong kaligtasan at tagumpay. Patuloy na magpakatatag, magdasal, at magtiwala sa iyong kakayahan. Hindi man agad makukuha ang tagumpay, sa tamang panahon ay makakamit mo rin ang iyong mga pangarap para sa iyong pamilya. Kaya't huwag kang magpatinag sa mga pagsubok dahil sa bawat hirap at sakripisyo ay may bunga ng tagumpay. Magpatuloy kang magtrabaho ng buong pusong dahil ang bawat araw ay isang hakbang pa rin papalapit sa iyong pangarap para sa iyong pamilya.